Ayan yung pinaka stage bukas. Ito oh, sa malapitan. Tapos ikot ko muna yung ating camera, no? Dito tayo sa may bandang gitna para mas makita nyo yung kabuuan ng magiging venue bukas para sa eightieth birthday ni former President Rodrigo Roa Duterte.
Through every trial, through every fight, he stood for us. He did what's right. Now the voices rise again, a million hearts a call to send. Through every tear, through every cheer, we stand as one, we make it clear. Bring him home, bring him strong. This is where his heart belongs. With our voices, with our hands, we will fight, we will stand. Through the fire, through the storm, he kept this land proud and warm. Fearless spirit, steady guide, with him we walk side by side.
So one day before ng kaarawan po, eightieth birthday ni Tatay Digong, dito tayo naman ngayon, still in Tagum City, no, para ipakita sa inyo yung magiging venue para bukas sa eightieth birthday nga ni Tatay Digong. So dito po yun gaganapin sa open ground ng New City Hall po ng Tagum. And ayan, pakita ko sa inyo yung mga preparations na ginagawa ngayon dito. So as of ten forty-four A M, March twenty-seven, twenty twenty-five, ayan, kasalukuyan na pong nagsiset up ng stage dito para sa big day ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dito po sa Tagum City. Ayan, so iba yung preparation dito sa Tagum City, iba rin yung preparation sa Davao City, iba yung preparation sa iba't ibang panig ng bansa. Mas lalong iba po yung preparations sa iba't ibang panig ng mundo. Ayan, ikot ko muna yung ating camera para makita niyo po, no, kung gaano kalawak itong area na most likely eh, mapupuno ito bukas sa dami po ng magpa-participate at syempre sa dami ng magpapakita ng kanilang suporta at pagmamahal kay Tatay Digong. Ayan. So dito gaganapin bukas yung celebration ng big day ni former President Duterte. Ayan po. Oh. Ayan, lapit tayo.
Ayan. So abangan nyo bukas. So abangan nyo bukas, magiging kulay berde ang buong mundo dahil sa birthday celebration, no? eightieth birthday celebration ni Tatay Digong. So pakita ko na rin sa inyo yung ilan sa mga preparations din na ginagawa ng mga supporters. Actually, di ba birthday ni Tatay Digong, pero yung mga supporters, si Tatay Digong pa yung may regalo, no, para sa mga supporters. So pakita ko sa inyo yung mga regalo na inihahanda ng mga supporters for Tatay Digong. Ayan, oh. Ayan. So sa mga Tagumenyos dyan, bukas ng hapon magi-start and makita-kita tayo dito. Pero tayo kasi is doon tayo sa Davao magko-cover ng eightieth birthday ni Tatay Digong. Ayan. So sa side na to, tingnan niyo po kung gaano kalawak yung buong area. And by the way, pakita ko rin sa inyo yung napakaganda nila at napakalaking City Hall dito. Even doon sa may likuran, ayan, pakita ko sa inyo ha. Napakalawak nito. So meron din ditong mga playground, merong park for the senior citizen, ayan. Marami dyan, dyan pa sa may bandang gilid and likuran ng New City Hall. Marami kayong makikita dito. So ganyan siya kalawak yung venue tomorrow. Ayan. So abangan nyo po yan. Sa dami ng mga nagpapaprint, pakita ko muna yung update today. Kasi supposedly po ay hanggang kahapon lang yung free t-shirt printing doon sa historical sa may Tagum City. Pero in-extend nila today hanggang five P M Sa dami po ng hindi nga nakahabol kahapon. So March twenty-seven, twenty twenty-five, no? ten thirty ng umaga. So ito yung pila. Nag-extend sila another one day for free shirt printing dito sa historical sa Tagum City. Kasi ang daming mga hindi nakapagpa-print kahapon. Ayan, until five P M sila dito today. Ayan po. So dalawa yung pila, meron dito and another po doon. Ayan o. So ito yung pinakaharap nung City Hall nila dito sa Tagum City. Pag nakapasok kayo dyan sa loob, akalain mo parang mall. Tapos ikot ko muna yung ating camera, no? Dito tayo sa may bandang gitna para mas makita nyo yung kabuuan ng magiging venue bukas para sa eightieth birthday ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ayan.
Buong Pilipinas, hindi lang buong Pilipinas, maging buong mundo ay magsa-celebrate bukas. So sa mga hindi po nakahabol ng free shirt printing dito sa Tagum City, hanggang five P M po sila today, no? Punta lang kayo dun sa may historical. So dito, itong kahabaan naman po ng daan, papasok dito sa may City Hall. Kasalukuyan din po nagsiset up yung iba't ibang mga food stalls. Pakita ko sa inyo kung gaano kaganda. Ayan, napapasok dito sa New City Hall. Ayan ah. So setting up na rin yung mga magtitinda bukas ng mga pagkain at inumin dito sa gagawin at magaganap na event bukas. Ayan po. Grabe. At tingnan niyo kung gaano ka asul yung kalangitan ngayon, no? Sobrang init. So dito tayo sa pinaka stage area ng venue bukas. So yan yung mga nagsa-set up today dito. So, tingnan ko, pakita ko sa inyo yung view dito sa taas po ng open area. Okay. Ayan o. So ito yung pinaka stage area. And ayan yung open ground kung saan magtitipon-tipon bukas yung mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte para sa kanyang eightieth birthday po. Ayan, ganyan siya kalawak. Pag nandito kayo sa taas, so siguradong mapupuno ito, no? Hindi lang dito, pati yung kalsada. Sa dami ba naman ng supporters ni President Duterte, no? Ni former President Duterte. So again, magkita-kita tayo bukas sa mga Tagumenyos dyan or yung mga malalapit dito, no? Mga taga Davao del Norte or Davao de Oro dito sa open area po ng New City Hall ng Tagum City. Ayan yung pinaka stage bukas ito sa malapitan.
Stand with pride, ignite the flame. For the leader, for the fight, we will stand in morning light. Bring him home, let him see this is where he's meant to be. With our hearts we march along, for our leader proud and strong. No retreat, no stepping down. We're behind him all around. With one voice we call his name.
Okay, so yan muna yung ating update dito sa Tagum City and mamaya po biyahe naman tayo papunta dun sa Davao City. So doon tayo magko-cover starting this afternoon po and until tomorrow. And papasyal din tayo doon sa bahay ni Tatay Digong ulit, no, na binabantayan din ng mga supporters. So yan muna yung ating update. Magkita-kita tayo bukas, no, sa iba't ibang venue para sa big day ng ating pinakamamahal na Tatay Digong. And yan muna yung ating update. And again, ito muna yung ating update dito sa Tagum City. God bless and ingat po tayong lahat.